So ito, panoorin po natin kasi may bagong hirit itong si Ambassador of the Lord Jesus Christ, si Senator Alan Cayetano, laban po sa kanyang kapatid, o si Direk Lino Cayetano na tumatakbong congressman dyan sa Taguig Pateros. Meron siyang mga banat dito kay Lino at inamin niya na tinalikuran niya ang kanyang kapatid dahil lamang sa politika. Panoorin natin itong video o pagkatapos po mag-react po tayo.
May mga tumatakbo, magaling po magdrama. Pero ang sinasabi, hindi yun ang kalooban. Sabi, tutulungan daw si Lani. Pero ang sabi, gusto niyang tumakbong mayor. E di lalabanan si Lani. Di ba? Ano sabi niya? Nag-decide akong wag munang labanan si Lani, magko-congressman muna ako. Pero tutulungan ko si Lani. Eto si Ading Cruz, wala namang kasalanan sa atin. E di yan ang tunay na tutulong sa atin. Kaya masisisi mo ba si Lani kung sasabihin ni Lani, "Huwag niyo naman akong bibigyan ng mga kongresista na kunwari tutulungan ako. Pagkatapos, sisipitin at sasaksakin ako sa likod"? So sabi niyo po, bilang magulang, kailangan niyo po alagaan yung bata. So kung ako po, sariling kapatid ko, na iba ang vision sa Taguig, sa vision, tinalikuran ko, pwede bang makiusap sa inyo? Talikuran niyo po mga kasama natin na hindi na share ang vision natin.
Oh. So bago tayo mag-react, i-clarify muna natin dun sa sinasabi ni Senator Alan na si Lino tutulungan daw si Lani o pero hindi muna kakalabanin. Sincero si Congressman Lino nung sinabi niya na tutulungan niya itong si Mayora Lani dahil anong mangyayari sa Taguig kapag nag-aaway, 'di ba? Yung congressman at yung mayora, 'di ba? Anong nangyayari sa Taguig nung ginagawa ni Mayora Lani yung doon kay Cong Pammy, 'di ba? Yung mga ayaw papasukin si Cong Pammy doon sa isang evacuation center. Anong mangyayari kapag nag-aaway yung dalawa? Kagulo 'yon. Kaya pinledge ni Cong Lino na susuportahan niya itong si Mayora Lani. O nung sinabi niya ni Sen Alan na hindi muna kakalaban si Lani, ang bottom line dito, Senator Alan, hindi talaga niya tinapatan si Mayora Lani dahil ayaw niya na magkatapat parehong Cayetano, pag-uusapan sa buong bansa, nakakahiya at masasaktan yung buong pamilya. So kahit na merong mga gusto si Lino para sa Taguig na maaring hindi kayo nag-a-agree o maaring magkaiba yung inyong pananaw, di ba? Pinili pa rin niya na wag masira inyong pamilya dahil lamang sa politika. Eh, tapos kulang sa context yung sinasabi ni Senator Alan eh.
Noong 2022, nakakaisang term pa lang si Mayor Lino, ay kinausap ninyo at kinumbinsi ninyo na siya ay mag-step down na muna at ibigay kay Mayora Lani para makabalik siya sa pwesto bilang mayor. Kung tutuusin, pwedeng sabihin ni Lino noon, hindi. Isang term pa lang ako eh. O meron pa akong dalawang term para gawin yung mga gusto kong proyekto dito sa Taguig. O, di ba? Kung ayaw niyo ano, kalabanin niyo ako bilang mayor. 'Di ba? Kung ano, pero hindi siya nagmatigas. Eh, para maiwasan yung away sa pamilya, si Lino na yung nagpaubaya, si Lino na yung nag-give way para makabalik sa pwesto si Mayora Lani. Wala kayong narinig sa kanya nung panahon na yon, di ba? Nung 2025, ngayon, ngayong eleksyon, gusto sana ni Mayor Lino na dahil pinagbigyan na niya si Mayora Lani, baka naman pwedeng siya uli. Ayaw pa rin nila Senator Alan, ayaw pa rin nila. O so nagpaubaya ulit si Lino. O pero syempre, gusto naman niyang magsilbi sa Taguig. Kaya doon siya tumakbo sa District 1 kung saan taga doon talaga yung pong mga Cayetano mula pa lang sa tatay nila kay Senator Rene Cayetano. Kaya yun po ang buong storya po niya na maaring hindi naisasama nitong si Senator Alan doon sa kanyang buong kwento. Ito yan eh. Inamin na niya, di ba? Na kung sarili kong kapatid, tinalikuran ko. Hindi ko mapagkonekta, di ba? Kung saan sa Bible sinasabi na pwede mong talikuran yung kapatid mo dahil lamang sa politika. Eh, kasi pwedeng hiwalay natin yun eh. Pwede naman kasing ano eh, pwede namang hindi kayo magkakampi ni Lino sa politika. Pwede namang magkaiba kayong partido, magkaiba. Walang problema doon, di ba? Hindi naman bawal 'yon. Pero pwedeng ihiwalay 'yon sa personal. Pwedeng ihiwalay 'yon sa pagiging magkakapatid ninyo at sa pagiging kuya mo kay Kong Lino. Pwede naman kasing separate yun eh. Bakit kailangang madamay yung pong mga personal na pagsasama niyong pamilya dahil lamang hindi kayo magkasundo sa direksyon ng politika? Kung ano yung gusto mo na takbuhin ni Lino, yun lang yung tatakbuhin niya. 'Di ba? Kung sabihin mo, "Lino, dito ka." Kailangan sumunod ni Lino. "Lino, dito ka." O kailangan sumunod ni Lino. Yun lang naman yung problema dito eh. Dahil si Congressman Lino ayaw sumunod sa lahat ng sinasabi ni Senator Alan kasi meron namang sariling utak si Congressman Lino. Hindi naman magpapareho yan parate. Hindi naman yan 100% kung ano yung sabihin ni Senator Alan, yun lang yung gagawin ni Lino. Hindi katulad ni ano, yun. Di ba? Hindi, basta yun.
May sariling diskarte, may sariling utak ito si Congressman Lino. Hindi yung kung ano yung sasabihin ni Senator Alan, yun lang yung gagawin niya. Yun lang naman yung dahilan eh. Kung bakit hindi nagkakasundo sa politika yung magkapatid. Pero ang bottom line dito, Senator Alan, kung ikaw ay tunay na ambassador of the Lord Jesus Christ, huwag sanang maapektuhan yung inyong pagsasama sa pamilya. 'Di ba? Pwede naman kayong magkaaway sa politika o magkaribal sa politika, hindi magkaaway, magkaribal sa politika, pero nagsasama pa rin bilang magkuya. Baka pwede niyo namang imbitahan si Kong Lino sa mga pagsasama ng pamilya, 'di ba? Na kung saan hindi niyo siya iniimbitahan. 'Di ba? Parang nilalayo niyo yung pamilya sa kanya dahil lamang sa away niyo sa politika. Kumbaga yung nakikipag-away ka sa isang kapatid mo, dinadamay mo pa yung mga relatives nyo. Galit ako dito kay Lino, dapat magalit din kayo kay Lino. Kasi ginagalit ako. 'Di ba? Huwag ganun, huwag ganun. 'Di ba? Ang pangit nun sa mata ng tao, ang pangit nun sa mata ng Diyos. Pwede namang ihiwalay yung politika. Pwede namang hindi mo siya i-endorse, hindi mo siya suportahan sa politika, suportahan mo yung kalaban niya, pero pwede namang magkapatid pa rin kayo. Subukan mong ayusin yung inyong pagiging magkapatid, di ba? At wag mong galitin yung ibang kamag-anak nyo laban dito kay Lino. So yun lang naman yung ano ko diyan, pananaw ko diyan. Kasi nakikita ko eh. Nakikita ko din naman, syempre, si Lino bilang nakakabatang kapatid, masama din ang loob sa kuya. Kasi sino man naman di sasama ng loob na ganyan. Di ba? Sa stage, ang daming tao. Maririnig mong ganun. O pero at the end of the day, sasabi ko sa kanya, syempre, magkapatid pa rin kayo. Di ba? Mahaba pa rin yung pinagsamahan nyo. At syempre, makikita at makikita ng inyong ina, yung inyong awayan, walang nanay ang may gusto ng ganyan, sa totoo lang. Sasabihin na ni Senator Alan na madrama kung madrama, pero yun nga eh, walang nanay ang gusto nakikita nag-aaway yung kanyang mga anak. 'Di ba? Hindi ano yun. Hindi maganda yun. Walang kumbaga ini-imagine ko kahit sinong nanay, ang tanging hiling lang ng kahit sinong nanay na magbati yung kanyang mga anak na nag-aaway. Sa akin, sana matuto si Senator Alan bilang Ambassador of the Lord Jesus Christ na ihiwalay yon. Ihiwalay yung away politika sa kanilang pagiging magkapatid, sa kanilang pamilya. Kasi yung parte nung ano nila eh, pinapalabas nila black sheep si Lino, pinapalabas nila si Lino inaaway yung pamilya, tinatraidor yung pamilya. Hindi naman eh. Hindi lang sila, meron lang sila hindi mapagkasunduan sa politika. Pero bilang isang membro ng Cayetano family, na may of course, may karapatan si Lino dahil siya ay kapatid ninyo, siya ay membro ng pamilya ninyo. 'Di ba? Huwag niyo namang iitsapwera o sipain si Lino o harangan si Lino na makasama sa pamilya ninyo. O dahil lamang ikaw yung nasusunod. Dahil ikaw yung mataas yung pwesto eh, ikaw yung ano eh. Diba? Sana mas maganda yon na maipakita mo sa mga taga-Taguig at sa buong bansa bilang isang follower ni Jesus Christ na kaya mong kung ano man yung tampuhan nyo, magpatawad, kung ano man yung may nasabi man o ano man, di ba? Ikaw yung kuya, eh, ikaw yung magparaya. O sige, Lino, hindi tayo magkakampi sa politika, hindi kita masusuportahan dahil sa ganito, ganito. O pero, kapatid pa rin kita, mahal kita, at hindi magbabago yon. Hindi ba mas maganda yung ganon? So ang hiling ko lang kay Senator Alan, ipag-pray niya. Ipag-pray niya, hindi lang yung sa asawa niya at na hindi mawala ng pwesto sa Taguig kasi parang minsan sa gusto kagustuhan natin na mag-hold on to power, nasa Bible yan eh. Di ba? Pag yung kagustuhan natin na masyado tayong gusto natin mag-hold on to power, di ba? Nakakalimutan natin yung pagiging Kristiyano natin, yung pagiging mabuti nating kapatid, di ba? So, sana ipag-pray niya na mahanap niya sa puso niya na kahit na hindi sila magkasundo sa politika ni Lino, ay simulan niyang ano, simulan niya, nila, pati si Lino din, syempre, on the part of Lino din, na i-heal yung kanilang pamilya at i-separate yung politika sa kanilang pagsasama bilang magkapatid. So, yun lang naman yung masasabi ko dito. Pinutol ko na yung video kasi meron pa doon, may mga hirit siya kay Congresswoman Pami, tapos sa ibang mga tumatakbo, pero hindi ko na sinama yon, okay? So, panoorin nyo na lang yung buong video nun para marinig nyo yung buong sinabi ni Senator Alan. Pero anyway, ako, I wish Senator Alan the best. Alam ko naman maganda yung kanyang intensyon para sa bayan. Pero sana yung kanyang pamilya, wag naman niyang hayaang lamunin nung kanyang kagustuhan, nung kanyang ambisyon para sa politika, para sa kanilang mag-asawa. So thank you very much po. See you po sa next video po natin. O, laban lang. O, Kong Lino for Congressman District 1 ng Taguig at ng Pateros. So nung isang araw magkasama kami, abangan nyo. Mag-house to house tayo dyan, iikot tayo kasama ni Kong Lino. So see you there, guys. Bye-bye.